Magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Uh, tayo ay may lulutuin ngayon. Dahil kami po ay wala namang silin, kaya ito po yung aming gagamitin. Ito po yung aming uh, lutuan na napakaganda po. Uh, libre na po sa silin. Uh, kaya lang kailangan mong maghanap ng kahoy. Pero sa tingin ko, dahil kami magluluto ng uh, kamuting kahoy, kailangan ko maghanap ng mga kahoy. Dahil itong mga kahoy na ginatong ko, yung tira-tira to doon sa pinagawan ng bahay ng aking lolo. So siguro kailangan ko maghanap sa paligid-ligid o pamunti-munti. Yan. Tayo po ay naghanap ng ano, kahoy. Hindi ko naman pwedeng ipanggatong tong dahon ng saging. Baka tayo sumilab. Uh, isang ba tayo makakakita dito? Sige nga. Uh, doon siguro. Dito tayo mga kababayan. Ganito po ang buhay namin dito sa bundok. Yan, yan po ang aming uh, yan. Hmm, daming saging. Pag may time tayo, lilinisin natin to. Baka pamahayan ng ano eh, mga ahas, di ba? Oh, wala nang linis-linis yan. O, kasi pagka nakuha na na ng bunga, wala na. Hindi na tinutumba. Ah, hanap-hanap tayo dito ng kahoy. Yan, mga kababayan. Yun, parang uh, mayroong mga kahoy dito. Ay, wala na pala. Parang naubos na. So, hanap ulit tayo. Ikot-ikot lang tayo dito. Parang naubos ko na yata lahat ng kahoy dito. Hmm. Hmm. Ayun, may mga maliliit doon na kahoy. Kaya lang parang madali lang maupos. Hanap tayo dito na yung ano. Dito, gibain ko kaya tong kawayan na to. Kaya lang baka magalit si Lolo eh, habulin tayo ng itak. May pagka ano pa naman yon, San Pablo. So hanap na lang tayo. Pero siguro tsaka na lang pag may time. Uh, mga kababayan, pinakita ko lang po sa inyo yung ating lugar kung saan po tayo ay munting naninira. Maraming salamat po.